Yes, good day mga boss. Magkakalas tayo ngayon ng panggilid at maglilinis, mag-change oil at saka magpapalit ng gear oil. Ang kailangan natin gamit ay
T-wrench na ten, seventeen socket, tapos extension, tapos eight, tapos twenty-four millimeter na socket, tsaka yung ating special tool na natin na impact, at tsaka flat screw. Flat screw mga boss. Yun lang mga boss, pang pagkakalas ng panggilid natin. Siya nga pala mga boss, pagka kayo magkakalas ng ganito, merong mga panggilid na merong ganito, gold bolts. Isa-isa nyo muna siyang tanggalin. Papadaplisan nyo lang, madali lang naman bunutin yan. Ingatan nyo mga boss at ginto. Yun lang mga boss. So ito mga boss, nabaklas na natin ang kanyang panggilid at ito na, tamang duda tayo. Ilang taon to boss?
tatlo, kung hindi ako nagkakamali, tatlong taon.
Tatlong taon na daw tong hindi na may maintenance. Panimula nung nakuha sa kasa. So ito, bagong bago pa, hindi pa natin, <laughs> bagong bukas pala to. Yung kumbaga tayo lang ang una nakabukas. So ito, ang maaari natin makita, madumi, matik, tatlong taon. Tapos, bubuksan natin to. Ay, hindi pala mga boss. Are muna pala. Mapapansin nyo sa tatlong taon. So, so na, nakakita nyo naman to sa timelapse, itinigil-tigil pa, hindi namin maitigil.
Bilhan na kaya yan?
At di syempre, babaklasin muna natin itong ng panggilid. So ito mga boss, napakadumi na. Ito na yung bunga ng tatlong taon. Tapos kung makikita nyo, ito, hindi ganito talaga ang kulay nito. Yun na, nilalaglag na ang gabok. Pagka pinis.
Kaya naman sa hangin yan.
Pagka hinanginan yan mga boss, oh, ito nyo, nagbago. Kanina makinis yan. Tapos ito pa. Yan na, naghihimulmul na. May mga buhok-buhok. <laughs> So, babaklasin na natin to mga boss. Gamit, gamit ang sukat na labing-siyete. Laglagan, ang dumi.
Laga ng gabok.
So, ayan.
Ingat, eh, tago nyo lang to. Yan, di nasagad. Kanyang panggilid.
Ano sasagad yan? Hindi naman nasagad ng takbo yan.
Stock, stock. Eh, syempre stock to.
<laughs> At saka hindi nasagad ng takbo yan. Hindi angat yan dyan.
Hmm.
Yung ano, yung magic washer.
Ito mga, mga boss, magic washer niya. Tapos ito na, moment of truth, ang init. Ayos pa ang kanyang... Ay!
Ngare. Tsura.
Ayoko, tempo. Ay!
Ay, <laughs> sabi ko sa iyo, bilhan na eh.
<laughs>
<laughs> Pero hindi siya nagdadragging, ano.
Hindi.
Ay, hindi nga dudulo.
Hindi nga.
Pisngot nay.
Halos lahat mga boss. Oh! Apat yan ha mga boss. Tatabi ko dito. May dalawa pa. Iyaon.
Palitin na.
Palitin na to mga boss. Kita na yung bakal oh. Makikita nyo, kita na yung bakal oh.
Tanang bakal.
So ito, ayos naman. Kain dito. Oo. Ayos pa, ayos pa. Wala man tama, walang tama sa dalawang gilid. Goods yan. Bola, tuloy.
Pili.
Bili.
Pero kaya si Ter?
<laughs> Hindi ko lang sure. Tatanong ito, ko pa. So ito naman mga boss, sa belt niya. Sa belt, tatagal pa to. Pero, basta sa inyo mga boss, hindi natin alam sa ibang mga nagamit ng motor kung iba-iba yun eh. Gawa ng may maselan talaga. Palitan na, palitan na.
Hindi, pwede naman natin sabihin sa kanya eh.
Hmm.
Pwede naman natin sa kanya sabihin na sa susunod na change oil, kaya, kaya pa yan.
Oh, eto, eto naman mga boss.
Hindi naman niya nalayo.
Hindi naman to nilalayo tong motor na to, dun dun lang. Kaya itong belt na to, okay pa to. Hindi pa naman siya sobrang crack-crack.
Oh, shout out kay Sir Melendres. O ayan, ang hatol namin para hindi ka muna magastusan ngayon.
Sir Melendres. Next.
Pwede pa tong belt mo sa susunod na change oil na lang.
No.
Now,
Tabi natin to. Bola lang talaga mga boss ang papalitan pa.
ari lilinisin.
Hmm.
Lilinisin yan. Kalasin lang natin.
Wow. twenty-four millimeter. Tabi natin. Kanyang belt.
Uy, gabok.
Puro gabok.
Pero hindi siya ramdam sa takbo.
Hindi ah. Ang lining niya okay pa. Tatlong taon. Pwede na.
Hindi nga naglalalayo yan.
Hmm. So yan ang ating hatol. Linis, gilid, palit bola. Yun lang.
Ito, walang problema dito. Sa ano niya, walang problema. Napakakinis pa. Palit lang siya ng gear oil. Yun, lilinisin yung kanyang torque drive. Tapos ipapalitan na ng uh, grasa.
Brownish.
Papalitan na yan ng grasa.
Mga
Hindi na natin napapakita yung palit ng grasa noon. Sasalpak na lang natin mamaya yan. Ba nang may video naman na tayo yan, pero papakita pa rin natin siya kung, kung ano itsura niya nung kinalas. So, operation linis muna tayo mga boss.
ganyan tayo, right?
Wow. Yan ay binabawasan lang ng dumi, pero babaklasin din yan. Ito si Eloy. Hindi pa na-reply. Sarado pa daw. Stop.